Paliwanag ko na lang.
Oo, magpapaliwanag kami.
Oo, kasi nung lumabas po sa amin last Friday yoon, Rodel, Kuya Romel, sabihin ko sa'yo, di kinuwento namin sa'yo, di ba?
Mm.
May mga fans na hindi nagustuhan yon kasi sinasabi nila, ang hindi nila nagustuhan, yung video na yon ay galing daw sa basher ni JM.
Correct. At alam na daw nila kung sino ang may pakana nun, according to them.
Oo. Correct. Pero ang hindi, yes, ang hindi maganda, yung ano, masabi na ano, na parang sinasabi nila na parang ano, one-sided lang, mga ganon-ganon. Eh, gusto po <laughs> namin sabihin na i-review niyo po yung aming banter, balikan.
Balikan niyo po yung isang episode namin nung Friday kung saan pinagtanggol pa po namin si JM.
Yes. Yes. Correct, kasi marami po kami mga nababasang mga comments na parang hindi po yata naiintindihan yung buong konteksto nung ano na yon, nung video na yon, di ba?
Mm.
So sinasabi nila splice video daw yun, Kuya Romel, hindi naman daw nakita talaga.